On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kabilis mabudol ng online scammer? Go.
7.
Saang establishment mababasa ang sign na pets are not allowed?
Restaurants.
Karaniwang ibinibenta ng live seller sa social media.
Damit.
Hayop na dapat mag-diet.
Pig.
Ulam na umaabot ang amoy sa kapitbahay.
Adobo.
Let's go. On a scale of 1 to 10, gaano ka kabilis mabudol ng online scammer? Sabi mo, 7. Nangyari na ba sa'yo yun?
Hindi pa. Oh, no, once. Nangyari once.
Kaya ingat tayo.
Yes.
Maraming ganyan, ha? Maraming ganyan. Ang sabi ng survey sa 7 ay, meron din.
Okay.
Saang establishment mababasa ang sign pets are not allowed restaurant? Survey? Wow! Karaniwan ibinibenta ng live seller sa social media, damit. Survey? Wow! Hayop na dapat mag-diet? Pick. Nakakalungkot naman yun pag nag-diet sila. Survey? Yeah! Ulam na umaabot ang amoy sa kapitbahay, adobo. Ang sabi ng survey sa adobo ay, wow, 153, Rene. 47 to go. Let's welcome back Jessica. Ay, nako, Jessica. Eto na. Ang nakuha, Rene, ay 153. Ibig sabihin, 47 na lang.
Okay.
Okay? At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Rene. Give me 25 seconds on the clock. Hold hands. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kabilis mabudol ng online scammer? Go.
8.
Saang establishment mababasa ang sign na no pets allowed here?
Mall.
Karaniwang binibenta ng live seller sa social media.
Damit.
Bukod sa damit,
Food.
hayop na dapat mag-diet.
Elepante.
Ulam na umaabot ang amoy sa kapitbahay pag niluto.
Tuyo.
Let's go, Jessica. 47 na lang kailangan natin. On a scale of 1 to 10, gaano ka kabilis mabudol ng online scammer? Sabi mo, 8. Ang sabi ng survey, ang top answer ay 1. Ibig sabihin, matibay. Ayaw nila pabudol. Saang establishment mababasa ang pets are not allowed? Sabi mo sa mall. Ang sabi ng survey. Okay. Ang top answer, restaurant. Karaniwang binibenta ng live seller sa social media. Sabi mo pagkain. Ang sabi ng survey sa food ay? Meron? Ang top answer ay damit.
Konti na lang!
Hayop na dapat mag-diet.
Elepante.
Elepante. Ang top answer dito ay pig. Pero ang sagot mo, elepante. We need 30 points.
Good answer!
Ang sabi ng survey sa elepante ay? Oh! 5 points! 5 points! Ito, ulam na umaabot ang amoy sa kapitbahay. Sa Cebu, maraming danggit! Danggit! Gusto ko ng danggit!
Danggit!
Ang sabi ng survey sa tuyo ay... Top answer! Woo! Top answer! Singsations, you have won a total of 200,000 pesos.